Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman. Na kung saan si Mister Peps at ang aking anak ay magpapakain na naman ng alagang kahayupan. Unang hakbang ko nga pala nito ay pinipirpir muna namin ng aking anak yung aming ipapakain sa kanila, tulad nga nito ay isang kalabasa. Patuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Ito'y hinihiwa ko ng marahan na marahan lang naman, na may konting kabilisan din lang naman.
Yung preparasyon sa pagkain natin ng alagang kahayupan. Ito ay natural. Pakukuluan lang.
Patuloy-tuloy ko na nga siyang hugas-hugasan na para patuloy na nating malinisan siya. Isasalang ko na nga siya sa may hiwagang apoy na para maluto na talaga siya.
Ayan, malambot na nga siya. Pwede, pwede na.
Yung sabaw nito ay kailangan natin siya.
At ito i-blender naman ng aking anak.
Patuloy-tuloy na ang sinandok ng aking anak para sa kanyang pagbiblender na yung kanyang gagawin naman na. Ilang sandali lang ito'y tunaw na tunaw na at patuloy-tuloy niya nang minimix, mix, mix na. Ito nga'y pinong-pino na. Ilalagay na nga rin namin dito yung sabaw ng kalabasa. Ito talaga yung magbibigay ng lubos na sustansya sa kanila. Patungo na nga sa pagmemekos, mekos, mekos na. Yung kanin naman yung inilagay na.
Uh, inimekos-mekos na na yung sabaw din ng kalabasa at yung kanin na uh, pinaghahalo-halo na niya.
Kailangan sa bawat ating ginagawa, hindi tayo nagsasawa sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman.
Wala bang timpla to?
Wala.
Asin, betchin, wala.
Wala.
Um,
Para healthy.
Akala mo'y paella o kaya Valenciana ang pagkain nila.
ano naman yan?
Dog food.
Anong tawag sa dog food na yan?
Nutri-Chunks. Lalagay tayo ng seven scoops ng dog food.
Parang matipid naman yung ginagawa mo sa alaga mong kahayupan. Pero bagamat sa matipid, ito yung nutrition gawa ng doon sa gulay niya. Mekos-mekos na naman niya. Ito yung mga alaga namin kahayupan yan, nag-aabang ng abang na sila.
Tapos na nga niyang namekos-mekos na, tayo'y maglalagay na ng mga pagkain sa kanila.
Yung alaga. Scoop naman bawat isa.
Depende pag matakaw, dalawang scoop.
Nutritious ba yan?
Mm. Gulay.
Ano yung recipe mo yan?
Kalabasa.
With, ano?
Tapos may dog food. Brown.
Yung plato naman ni Bogart. Kasi malakas siyang kumain. Dalawa yung sa kanya. Pero tinatansya rin lang natin yung pagkain nila. Kasi baka ma-overload naman sila. Ito naman, pagkain, kinikwento.
Kay Charlie.
Kasi masyadong matakaw din kumain yung nabubulunan, kaya ganyan yung pagkainan niya. Paano yung sobra?
Ate-ate.
Ay, dadagdag mo pa rin niya. Iiwalay mo.
Baba.
Kung dito muna sa kabilang bahay.
Lemon dito sa upuan. Yung mga
Yan.
Charlie!
Nakakain na sila.
Charlie!
Ito yung pinakamatanda naming aso, si Ineng. Ito naman,
Look, si Stewart.
Stuart.
Si Chloe.
Miss Chloe Rain. Ito naman si Sus. Yan na nga sila. Patuloy-tuloy ng kumakain. Ayan naman si Chong.
Ano?
Nag-aabang na rin ang kain niya.
So, nakasit na siya. Hoy! Alam niya kung saan siya kaka.
Tuloy-tuloy na yung pagkain nila. Ito naman, magbabantay na ng pagkain ni Chloe. Pag hindi na ubos ni Chloe kasi siya naman yung ubos. Yung kabilang side naman, yung pakakainin natin. Tapos na tayo dito. Nandito yung mga matatakaw talaga namin alagang kahayupan sa kabilang bahay namin. Sila yung nag-aabang na.
Ay, dami nung kay Sue. Kasi yung kanin malagkit. Dumidikit sa ngalangala ni Bogart. Kaya lalagyan sa iba.
Itong iba, ganun din. Ah, ba't yung mga lalaki, iba?
Malalaki, malalaki yung nguso din.
Kaya na si Bogs. Kailangan nakakulong siya doon para hindi siya makaistorbo sa mga nagaw pa siya ng iba. Ayun na si Bogs. Yan, dalawa pa yung kinakainan niya. Ganun siya kalakas kumain talaga. Sandali lang sa kanya, seconds lang, yari niya na yan.
Si Kiara at saka si Ed.
Yan, makita mo naman kung gaano sila kalakas kumain. Sarap na sarap sila niyan. Kanila mga pagkain. Pero ito talaga, akala mo baboy. O kaya, matindi talagang kumain to.
Si Hamtars.
Si Bogs.
Si Hamtars, dito siya kakain.
Si, si, si Antarsman. Siya rin ng malakas kumain.
Dito si Lord.
Nagkasakit din kasi ito, kaya nagre-recover lang yung katawan to. Malakas lang kumain. Lucy, kailangan ikulong din to dahil isa rin tong ano. Pero may din kumain to eh. Isa nang nangyari, Bogs? Nangyari mo na naman yung pagkain mo. Simot na simot, oh. Muli, maraming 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 salamat sa ating lahat sa inyong panonood na hindi kayo nag-asawa. Salamat. Ingat. At sa mga nagtatanong, yung pupo nila ay buong buo. Makikita niyo naman.